Welcome my YouTube channel, Miss Palaka. Mag-cover po tayo sa farm ni ex-performers Kagawad of Barangay Sabangan, San Isidro, Davao del Norte, Philippines, Ricardo Lugdonio and Ricardo Lugdonio, Carmen Lugdonio. Wow. Ito guys, nasa seventy thousand na po ang nagastos nila rito sa pag-aasikaso, sa pagpalinis. Pero malawak po ito hanggang sa baba po ito. Hindi tayo pupunta doon kasi walang may-ari, baka papagalitan tayo. Pero binigyan naman akong permit. So, <laughs> ayan. Ayan. Malaki po ito guys, hanggang doon. Naku naman, sobrang laki po ito. Sana po makabawi po sila sa mga ginastos nila. So, diba? Ang, ang taba, hindi pa po ito siya nag, namulaklak. Na ano ang tawag nito ngayong ano, nag, nung nagsuga na po siya or lightness. <laughs> Lightness. Ayan, sobra. Wow. Thank you, Lord. More of blessing. Thank you, thank you, everyone. Mega love shout out, everyone. Marjorie, Kari, Kiti, Katere, Kar, Karina Katoray. Hello, hello. Angel Rivera, Cooking, Cooking Beer. <laughs> Hi, Dolosita. Hello, everyone. Hi, Dolosita. Ayan. Hina-update ko lang po kayo guys, ha? Kasi ito na po sila kalawak at ating mga mga kaibigan na masipag dito sa Pilipinas. Sipag at tiyaga lang po tayo guys. Huwag tayong sumuko sa buhay. Kailangan maging happy. Happy! Mega big shout out everyone. Idol Lucita, I love you so much. I miss you so much. Yeah. Uh, Bell Trina, Sir Ed Castillo, Norma Rock, Maria Elena. Uh, higit sa lahat, ang mga punong restaurant, Danilo Ayop. Hello, Danilo Ayop. Kumusta naman po si Danilo Ayop dyan? Wow. <laughs> Ito po sa probinsya, masaya po ako ngayon. Uh, kahit wala na po akong trabaho, nasa ako sa farm ngayon, busy-busyhan sa akong farm. Kasi po, nag-alaga po ako sa aking mga magulang. Aking magulang ay eighty-six years old na po, kaya kailangan na po siya maalagaan, matutukan sa pagkain, whatever. <laughs> Whatever. Yeah, maraming maraming salamat everyone. Sana po mapanood niyo po ang video ko at mabigyan ko po kayo ng inspiration sa buhay, ma-inspire po kayo sa aking mga videos about the farmers. Miss Palaka is the best and the best. Over. <laughs> Over. Wow. Thank you, thank you, thank you so much sa lahat ng mga subscriber, my YouTube channel. Thank you, my boss, N Y T Industry, mga communities around the world, all nationwide, people of the Philippines, mabuhay po tayong lahat. Thank you, thank you, thank you. Meldy Fernando Lesa Sarcia. <laughs> Kung hindi pa kayo updated o nakasubscribe sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan, Miss Palaka! I love you all. I love you. Good morning, Philippines.